Nandito tayo sa gilid ng dagat ng Cagpilipig. Ito yung sitwasyon ngayon dito. Sobrang lakas ng hangin. Talagang ano, ito isa ito sa nagpapahirap sa mga mangingisdang taga rito sa amin. Almost mga 2 to 3 months ang itatagal nitong habagat na to. Kaya ayun, hirap na naman ng ano, pagpapalaot. Pero alam nyo ba na may dulot din na kagandahan itong hanging habagat na to? Kasi pag ganito, may mga isda, pumapasok yung isda dito sa loob at yung alimasag dumadami. Maraming alimasag tuwing habagat yung ano, hangin. Kaya yun, abangan natin. Tapos, yung nakakapagpalaot lang yung may mga malaking bangka na nagagamit at may mga lambat para sa alimasag. Yun. Itong nasa likod ko, nag-aariya yan ng ano, ng kanyang panghuli ng isda. Kaya yan, ito yung sitwasyon natin dito ngayon. Grabe. Lakas ng hangin. Ayan. Hindi pa yan. Sigurado lalakas pa yan mga 2 to 3 weeks. Siguro talagang magdudulot ng ano, masamang panahon. Ibig sabihin, no, masamang dulot nun kasi nga hindi makakapagpalaot yung iba. Pag ganito, kaya pa. Kasi ito yung tinatawag na ano, bali, palayapay kung tawagin dito sa amin. Pero pag yung sinasabing ano, walu-walong habagat, matindi yun. Grabe ang lakas nun. Halos yung mga namamangka, yung maliliit na bangka, hindi makapagpalaot, hindi makapaghanap buhay sa laot. Kasi nga sobrang lakas, hindi kakayanin ng tulad yan. Yung sagwan lang ang gamit, hindi kakayanin. So, ang kailangan talaga yung ano, di motor, bangka, di motor. Kaya ang iba talagang pumupunta ng ano, pumupunta ng Manila para maghanap ng alternatibong pagkakakitaan, lalo na yung ano, yung mga may mga pamilya na kailangan talagang pumunta ng Manila para maghanap ng trabaho. Pero kalimitan na nakukuha doon, ang pinakamabilis talagang pasukan is construction. Pero okay naman ang construction, malaki naman yung sahod ng construction. Kung marunong ka lang talaga na mag-handle ng paggastos sa construction, maganda ang construction na trabaho. Yun guys, yung update dito sa Cagpilipig. Lumakas na yung hangin ng habagat, kaya ganito, maraming pumupunta ng Manila para maghanap ng trabaho. Yun guys, mabuhay kayo. Thank you.